Mga ka-works, meron tayong comparison ngayon dahil dumating na si NMAX version 3. So marami nagtatanong sa atin kung ano ba talaga ang difference ni standard version tsaka ni NMAX TechMax. Ito po yung standard, ito po yung Yamaha TechMax. So about sa kulay ng mags, yan po ang Yamaha TechMax. Sa standard version, almost glossy black po yung mags. Pagdating naman sa LCD TFT display, ito po yung standard version. Very cool lang po. Kung makikita niyo, compare sa Yamaha TechMax. Yung TFT display ay mas malaki, tapos mas elegant. Pagdating naman po sa upuan, mas maganda po yung Yamaha TechMax compare sa standard version. Ito po yung standard version. Yan. Tapos, pagdating sa kanyang switch, very common lang yun nakikita natin doon sa current model ng version 2. Same lang po sila pagdating sa version 3 na Yamaha NMAX. Very common. Pagdating naman po sa TechMax o kung tawagin nila aka Yamaha Turbo, ang switch niya marami. So ito lang po malapitan. So meron tong riding mode, sweep mode, switch para sa kanyang TFT display. Tapos pagdating naman sa technical, sorry lang, medyo masikip dito sa amin eh. Pagdating naman sa technical, yung sa CVT, dun sa ito po, pakita ko. Ito yung CVT, madaling lagi nang pinapalinis. Yan po yung CVT. Sa standard version, same pa rin po ng current model dun sa version 2. Mayroon pa rin siyang bola o roller weights. Kung tawagin sa amin, roller weights. Sa iba naman, bola. Yung mga kino-combination para maiwasan ang dragging. Pagdating naman po sa NMAX TechMax, makikita nyo yung logo. Pag meron pong logo na ganyan, ibig sabihin yung model na yun, naka Yamaha TechMax. So wala na po siyang bola. For technically, hindi na po natin kailangang mag-trial error o bumili ng center spring dahil nagkakaroon ng dragging. Automatic na po siya. Naka Yamaha Electronic Continuous Variable Transmission o kaya yung CVT. So yun po ang pagkakaiba nila. Ganon din sa presyo, mas mahal po ang presyo ng Yamaha TechMax. Pero worth naman po yung inyong Pagkakagastusan dito. Hindi na po kayo less maintenance na kasi nga uso sa scooter yung dragging. Tapos pagdating doon sa kanyang model na merong shift mode, riding mode, nagkakaroon na nag-aggressive. Kaya siya nabansagang Yamaha NMAX Turbo. Pero hindi naman po talaga siya turbo. Technically speaking po. Correction lang po, hindi po talaga siya turbo.